Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay kampanteng-kampante ito ngang si Divina na hinding-hindi na nga daw lalabas at magpapakita pa ito ngang si Leilani sa kanya dahil nga sa ginawa niyang pagtangkang pagtapos ng kanyang buhay. Ngunit walang kaalam-alam ito ngang si Divina na itong si Leilani ay unti-unti na ngang gumagalaw at nakapokus kasi ito ngang si Divina sa pag-agaw nga dito nga sa pamilya nito ngang si Sherlyn at gusto nga niyang mapasa kanya ito ngang si Raymond na matagal niya nang ninanais na makuha dahil nga kasabwat niya itong si Sonia na biyenan nga nitong si Sherlyn, dahil ang sabi nga ni Sonia ay mas gustong gusto nga niya na maging manugang itong ngang si Divina kumpara dito kay Sherlyn. Ano na lang kaya ang malala sasabihin nito ngang si Sonia once na malaman niya nga ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Vina na si Divina ay niloloko at pinapaikot nga lamang ang kanilang pamilya? Ngunit ito namang si Leilani ay gumawa lang nga ito ng paraan upang makausap at matawagan nga ang ating bidang si Princess, at ngayon ay ipagtatapat na nga niya kay Princess ang katotohanan dahil para naman maranasan ng ating bidang si Princess kung papaano ang buhay at nang hindi ka kayang api-apihin at nang magbaliktad nga ang mundo nito ngang si Libby at ng ating bidang si Princess. Kaya't dito ngayon ay ipagtatapat na ni Leilani ang katotohanan dito nga kay Princess na sadyang ikagugulat at ikawiwindang ang sasabihin nito ngang si Leilani na siya at si Sherlyn ang tunay na mag-ina. Kaya dito nga ay hindi halos makapaniwala ang ating bidang si Princess lahat ng kanyang natuklasan at nalaman at ipinagtapat sa kanya nito ngang si Leilani na ito pala ang siyang dahilan kung bakit nga siya gustong patahimikin nito ngang si Divina dahil sa napakalaking sikreto na hawak at itinatago nga nitong si Leilani. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!